So, ito yung kulay ng tricycle man sa Angkol. Ano ko? Sa Bombay, nakapundar kami tricycle. <laughs> Joke lang. Ah, ganito pala magpintura. Pero pag nagpintura kayo man sa Angkol, kailangan naka-face mask dapat kayo, ah, lalo na kung may asthma kayo or ano. Kasi, kahit ako nga, oh, <clears throat> hindi ako nakapag-face mask. Wow! Yay! <laughs> Goods ba yan, man sa Angkol? Nakikita niyo yung pina... Did naman text, are you, are you? Are you may gas-gas? Ba't parang nag-iba ang kulay kaya oh? Or basa pa siguro?
Basa pa.
Ah. Sunod naman man si Angkol, tagagupit naman ako. <laughs> Yo, si Papa, sabihin ko pa. Magpagupit ka na sa akin pa. Shout out sa Papa ko man si Angkol, busy na lagi yun kasi may <laughs> cellphone na. <laughs> May cellphone na siya, mag-vlog na siya si Boy Uhot daw. Hindi ko pa siya nagawa ng ano. Tapos next naman natin na vlog dito sa tricycle, mag ano naman, wow, car wash. Car wash, sana sabihin ko, kaso nakalimutan ko, tricycle wash pala. <laughs> Dapat marami tayong matutunan.